Naghain na ng motion for early resolution ang transport groups para sa kanilang hiling na taas pasahe tuwing rush hour. Pinamamadali na ng grupong Pasang Masda, ALTODAP at ACTO ang desisyon ng L T F R B sa kanilang hiling na pisong taas pasahe sa jeepney at dalawang piso sa bus sa tuwing rush hour sa oras na alas singko ng madaling araw hanggang alas otso ng umaga at magpapatuloy ng alas kwatro ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, mahihirapan silang ipatupad ang rush hour rate, kaya naman sa halip na surge fee ay pinag-aaralan nila ang panibagong taas pasahe.
Yung sa kanilang sinasabing surge fee ay mahihirapan po kami riyan kasi hindi mo naman matansya talaga kung anong oras sumakay yung tao at saka kung anong, anong oras siya bababa. What we're looking into right now is a one-time ho na increase in the fare, which is a more logical possibility.